Balik naman para ka magpintura ko yung taga shipyard. Magpintura ulit na pula. Kahapon sa nine days namin, malakas yung ulan sa hapon, malas kwatro na yon. Kaya ngayon, tuloy naman magpintura ngayon. Natuyo na yung ano, yung tubig ulan. Dito ngayon sa shipyard, yan o. Ito na yung rudder natin. Dito tayo sa bandang pupa, pinaka starboard side ng barko. Yan o, maganda na si cargo ano, makintab na. Pang ano to yung underwater pintura, five coating to, full coat, five coating. Bale yung four or three yung ano niya, yung anti-fouling na pintura. Punta naman kami ngayon sa meeting eight thirty everyday yan. Ito yung operator ng cherry picker ko ya. Mag-continuous na to magpintura. Continue na pintura, boss.
Ah, maya maya konti pa, pwede bubulag lang kami ng konti.
<clears throat> Ah, oo. Hindi nakapi.
Oh, tingnan ko yung taas niyan.
Oh, hindi nakapintura kahapon, di ba? Kahapon malakas ulan.
Oo, di pwede.
Hindi pwede. Oo.
Eh, maya muna konti, mga, ano oras ba kaya?
Mga ilang coating na yan? Yung
Ah, aabot, aabot yata kami sa hanggang Antipolo ngayong hapon.
hapon anti-fouling na. Bali pangatlo.
Oo.
Ah, three, ah, four, five na. Okay.
Hindi, hindi pa kakayan. Hanggang bukas pa yan yung pinaka-mismong patong na pang pang lima.
Hanggang bukas. Oo. Paglima.
Patong.
Ah, paglimang patong na. Bali dito sa taas, ano? Bali dito sa taas, tatlong patong lang yan.
Patatlo patong ngayon.
Ah, pag tatlong patong ngayon sa taas.
Oo.
Okay.
Tapos sa babae, bali, isa, dalawa.
Bali.
Dalawang patong pa.
Dalawang patong pa sa baba. Ah, okay. Ayos.
Saka, kasama ng boto.
Oo, sama ng botog. Lakas kahapon. Lakas kahapon, oh.
Lakas, di pwede.
Oh, lakas ulan kahapon nga. Lakas. Sige, salamat.
Salamat.
Okay. Good morning. Yan. Punta na kami sa ano. Ito yung operator ng cherry picker ko ya. Ito yung cherry picker. Siya lang pala mag-isa. Punta na tayo sa ano, sa dry dock. Sama natin si ano, si Chief Mate.